Nananawagan ang mga undocumented OFW sa Saudi Arabia na pauwiin na agad sila sa Pilipinas. Simula po kasi sa Miyerkules, huhulihin na ang lahat ng iligal na nagtatrabaho doon na hindi nakapag-ayos ng kanilang dokumento. Nakatutok si John Consulta.
Makarating kay President Pinoy na bigyan kami ng tulong dito para kahit isang beses lang kunin nila kami. Kahit ibarko na lang nila kami para matapos na yan.
Ito ang panawagan ng daang-daang undocumented OFW sa Saudi Arabia na naghahabol na makauwi sa Pilipinas bago mag-Miyerkules. Sa July 3 na kasi ang deadline ng 3 buwang palugit na ibinigay ng hari ng Saudi Arabia sa mga foreigners na illegal na nagtatrabaho roon para ayusin ang kanilang dokumento. Bahagi ito ng Saudization policy kung saan hinihikayat na unahin munang i-hire ang mga Saudi nationals sa mga pribadong kumpanya roon. At para maiwasang mahuli ng mga pulis sa araw ng deadline, kahit tirik ang araw, naghihintay ang mga OFW sa deportation area sa Jeddah para lang makapag-fingerprint. Kailangan kasi ito para matatakan ng exit visa ang mga travel document. Ilan sa kanila, doon na raw nagpapalipas ng gabi.
Opo, overnight po. Mula alas 7 ng umaga hanggang magdamag ulit ng alas 9.
Pero tila pinapabalik-balik daw sila, kaya inabot na raw sila ng 2 buwan doon.
Sumusunod kami sa sistema ng konsulado natin. Pero wala akong nangyayari.
Ayon sa grupong Migrante International, nilisan na raw ng mga undocumented OFW ang kanilang mga tirahan para pumunta sa mga opisina ng ating gobyerno roon. Nagsimula na raw kasi ang raid ng Saudi Police kahit sa Miyerkules pa ang deadline. Kinandado raw ang ilang opisina roon para hindi makapasok ang mga OFW. Ayon naman sa ating konsulado sa Jeddah, ginagawa raw nila ang lahat para makauwi na ang mga kababayan natin sa Pilipinas.
Yung mga kababayan natin ay kunting hinahon po, huwag po kayong matataranta, huwag kayong panic. At ginagawa ho natin ng paraan lahat ng ano, kung paano natin mapabilis yung proseso.
Pero wala pa rin katiyakan kung magkakaroon ng extension ang deadline.
We are hoping that the Saudi government would seriously look into this request and allow an extension.
Mukha naman ho merong mga indikasyon, mga kababayan, na magkakaroon po ng extension. Kung sakaling hindi man, ay gagawa pa rin tayo ng paraan upang maayos po ang inyong sitwasyon.
Kahapon, 26 na OFW galing Saudi ang nakauwi na rito sa bansa. Kabilang dito si Ibrahim Kasma. Dismayado siya dahil tila napapabayaan ang kanyang buntis na asawa na malapit ng manganak roon. Nito nga lamang nakaraang linggo, isang Pinay na manganganak na ang tinanggihan ng 13 ospital sa Saudi dahil wala siyang mga papeles. Buti na lang isang ospital ang napilitang tumanggap sa kanya dahil palabas na ang sanggol. Sa tala ng migrante, di bababa sa 1,400 undocumented OFWs pa ang naghihintay na makauwi. Ayon naman sa DFA, nasa 800 na ang bilang ng mga Pinoy na na-repatriate mula Saudi. Nasa 300 ang nagkakampo sa labas ng konsulado doon, habang mahigit 200 ang nasa temporary shelter. John Consulta, nakatutok, 24 oras.
Sa kaugnay na balita, isang batang lalaki na nasa temporary shelter sa Jeddah sa Saudi Arabia ang namatay kaninang madaling araw. Ang bata at kanyang ina ay kabilang sa maraming OFW na umaasa sanang makauwi bago ang deadline. Hindi pa malaman ang dahilan ng pagkamatay ng bata, pero may sakit na raw ito bago pa dalhin sa shelter.